Noong nakaraang bahagi, sumakay tayo ng bus ng MRR Transport mula Maynila pa Infanta, Quezon na ang bus ay de-aircon na, may palikuran pa. Kabaligtaran naman ang pabalik kung saan sasakay naman tayo sa ordinary bus mula Infanta pabalik na Maynila. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyaheng ito. Noong ika-27 ng Hulyo taong 2025, naglakad ako patungong terminal ng bus ng Raymond Transportation sa Infanta upang makasakay sa bus pabalik naman sa Kalakhang, Maynila. Gumala muna ako sa ilang bahagi ng Infanta bago makarating sa terminal ng bus sa Infanta. Sa ganap na alas 3:42 ng hapon, nakarating na ako sa terminal upang makasakay sa bus ng MRR Transport Unit 1088 na mayroong rutang mula Infanta, Quezon patungong Legarda, Maynila via Famy, Laguna. Ito ay mayroong modelong SR Dehu BF106 na gawa ng Santa Rosa Motorworks Incorporated. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay 2 sa 3 kumpigurasyon ng puwan, kapasidad ng 58 pasahero at handle. Bumili muna ako ng pagkain gawang Infanta dahil alas 5 ng hapon pa ang alis ng bus mula sa terminal. Sa ganap na alas 4:58 ng hapon, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal ng Raymond Transportation sa Infanta, Quezon. Ang pamasahe nito mula Infanta, Quezon pa Maynila via Famy, Laguna sa kayang ordinary bus ay nagkakahalaga ng 256 na piso para sa regular na mga pasahero at 205 piso naman para sa nakadiskwento. Dahil mayroon din pasahero sa harap, nagpasya muna akong itabi ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin na Marshmello at Bini. Sa loob ng 10 minuto, dumaan lang naman ang bus na ito sa Siniloan Famy Real Infanta Road. Ang problema, hindi ko na nakuhanan ng video ang isang bantayog ng tatlong reyon sa Infanta kaya wala na ito. Nang nakuhanan ko muli ang video, nandito na tayo sa Barangay Gumian kung saan malapit na tayo sa Real Quezon.
Nang sumakay pa ang ilang mga pasahero sa ilang bahagi ng Real Quezon, nagkaroon na ng problema sa ating POV. Reasonable naman dahil pinapayagan naman ng pagtatayo sa loob ng mga bus panlalawigan tulad nito, buhat na rin ng kawalan ng expressway sa lalawigan ng Rizal. Bagaman nagsisimula na ang paliko-likong daan mula Real pa Famy ang bus na ito, nakuhanan ko na ang video nito paglampas ng kaunti mula sa Tignoan. Itinabi ko muli ang aking teleponong pantas at nandito na tayo sa Barangay Maragondon sa Real Quezon.
Ah, ito pala yung sikat na vlogger, ano?
Nang nakapasok na ng Siniloan, Laguna ang bus na ito, makikita ang zero visibility na ang bintana sa harap. Dahil dito, itinabi ko muli ang aking teleponong pantas. Dumaan ang bus na ito sa ilang mga barangay sa Famy at Siniloan at nakakuha muli ako ng video nang papalapit na ang bus na ito sa terminal ng Raymond Transportation sa Famy, Laguna. Bago sumapit ang alas 7 ng gabi, nakarating na ang bus na ito sa terminal sa Famy, Laguna. Pinayagan ako ng crew ng bus na ito na makicharge dahil mababa na ang baterya ng aking teleponong pantas at wala rin akong dalang card noong araw na iyon. Nakaalis ang bus na ito mula sa stopover at nakapasok agad ang bus na ito sa Manila East Road.
Wala na po, wala na. Wala na.
Pagdating sa Barangay Paagahan sa Mabitac, Laguna, pumasok ang bus na ito sa ikalawa at huling stopover sa biyaheng ito. Nakaalis ang bus na ito mula sa stopover pagkatapos ng 24 na minuto. Mamaya-maya lamang dadaan naman ang bus na ito sa paliko-likong bahagi ng kalsada mula Mabitac patungong Pililla.
Sino po walang ticket? Sino po meron pa? Sino po walang ticket? Mga galing.
Yung halayayin po, saan bababa? Yo, baka malaglag ka dyan kuya ha. Bawal nga din sa daan na yan ah.
Pagkatapos dumaan sa paliko-likong daang ito, diretso na muli ang kalsada mula Piriya patungong Morong.
O, Tanay. 7-Eleven.
Sa ganap na alas 8:30 ng gabi, nakaliko na ang bus na ito patungo sa isa na namang paliko-likong daan mula Morong hanggang Antipolo. Pagdating sa isang bahagi sa Teresa Rizal, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas. Dumaan ang bus na ito sa Teresa, Antipolo, Taytay at Cainta. Isang oras na sumunod, nasa Pasig na ang bus na ito. Ngunit pinalipat na ako ng upuan pagdating ng Ortigas kaya hindi ko na nakuhanan ng video ng biyahe hanggang San Juan.
A few minutes later.
Sa ganap na alas 10:19 ng gabi, nakarating na ang bus na ito sa Raymond Transportation sa Legarda, Maynila. Ang tagal ng biyahe nito mula Infanta, Quezon pabalik ng Legarda, Maynila ay tumagal ng 5 oras at 21 minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 1088 sa pagserbisyo sa akin. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magkita muli tayo sa susunod.